Ano tong nakuha mo na Medal of Excellence doon sa Officers Training Academy ng Chennai?
So, yun po, kasi ako po yung nag-pass out as, or nag-graduate na foreign cadets as number one sa overall order of merit, both academics and non-academics.
Astig talaga.
So, I was awarded this by the commandant po.
Meron akong isang estudyante na mula sa Officer Candidate School na pinadala natin sa Chennai, India para mag-undergo ng kanyang pre-entry training doon sa kanilang academy. So alamin natin ano yung mga experience na doon, anong mga magandang lessons na tipong i-share naman niya sa kanyang pagbabalik bilang tinyente ng Philippine Army dito sa Officer Candidate School. So welcome uh, si Lieutenant Kim Jansen Obdin ng Mariveles, Bataan.
Sir, morning, sir.
Welcome. Um, magpakwento ko sa iyo, uh, naalala ko nung bago ka umalis, nag pumunta ka rin sa akin to pay courtesy call and uh, I wish you good luck uh, sa iyong pagpunta doon sa India.
Yes, sir. Yes, sir.
For the first time ay nagpapad nagpapadala na tayo doon sa India and ikaw yung kauna-unahan na estudyante ng Chennai na school ng Indian Armed Forces.
Yes, sir.
Ikwento mo sa akin yung yung experience, ano una, anong pangalan ng school, kailan ka pumunta doon, and ano ang naging experience mo doon?
So, yun, sir, uh, I finished po ng pre-entry training sa Officers Training Academy sa Chennai, India, sir. Sa South India siya. So, nagpunta po ako dun ng October six and I just recently passed out this, yes, sir, twenty twenty-three.
twenty twenty-three.
Then, katapos lang po ng passing out parade namin last seventh September twenty twenty-four, sir.
Pag sinabi mong pass, passing out, passing out parade means graduation day.
Passing out parade, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kailan?
seventh September twenty twenty-four, sir.
Ah, so, nung nagpunta ka doon, mag-isa ka lang na Pilipino pero may mga kasama ka ng mga, ilan kayo mga foreign uh, cadets?
Sa class namin, sir, nasa fifteen kami na foreign cadets. Sa senior class namin, nasa seventeen sila, sir.
I, anong mga bansa yon nagpapadala doon?
Uh, most common, sir, na padala dun is from Africa, then South Asia, Bangladesh, Bhutan, Malaysia, uh, Sierra Leone, meron din pong Maldives, Seychelles.
May Malaysia. Hmm. Sa ibang mga ASEAN countries na lagi nating nakakasalamuha dito?
Wala, sir. Ang Malaysia lang, sir, ang Southeast Asia.
Malaysia lang. Okay, so ano ang uh, mode of instruction uh, sa kanilang training doon and uh, paano kayo nakikisalamuha sa kapwa niyo mga mga Indian sila, lahat ba sila fluent sa English?
Yes, sir. Almost all of the cadets saka officers, sir, fluent sila sa English. So, ang classroom instruction namin, ang medium niya is English.
Mm.
Pero after nun, meron din kaming mga lecture and demo wherein pag yung N C O or yung mga, kung tawagin doon is sub, yung nagtuturo, mostly Hindi language yung gamit nila.
Mm. Mm. Yung sub is uh, like the N C O, non-commissioned officer or sergeant.
N C O, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mm-mm. Sub ang tawag.
Yes, sir. Sub.
Bakit nga sub?
Parang yun din po yung pangkal nila ng respect, sir.
Ah, respect. Parang title, title of honor.
Parang sir din siya. Yes, sir. Yes, sir. Parang kung tawagin sa atin, sir, pag mag-greet tayo sa mga N C O master.
Master. Okay. So, Ano ang nakikita mo na tipong magandang experience na something na i-adapt natin as far as leadership development is concerned, na tipong pwede sigurong aralin natin na baka pwedeng i-apply natin dito?
Sir, ah, una sir, yun nga yung sinasabi ko sa classroom instructions, especially pag tactics yung mga tinatopic namin, yung mga movement as platoon leader.
Mm.
Pina-follow up yan nila within a week ng lecture and demo na ginagawa siya sa labas.
Mm. Mm.
So, meron silang finorm na parang demo company or demo platoon.
Parang training, mga regular sundalo yon.
Yes, sir. Mga N C O yun sila, sir.
Ang, ang tawag nila demo company.
Yes, sir.
Oh, yun na rin aggressor.
Yes, sir. Sila, yes, sir.
Kunwari, may, kunwari sila yung kalaban mo kapag mag-raid ambush, ganyan.
Yes, sir. Sila na rin po yun. Tapos, pag yung mga movement natin, pag nag-C I T S tayo, di ba po, sir, ano, minsan kailangan yung ganitong movement ipakita.
Mm.
Sila na rin nagnanarrate nun kung paano ipakita.
Mm.
Then, during demo, sir.
Ibig sabihin, kapag nagtuturo sa inyo, uh, like uh, movement techniques and formation, meron kang demo company na maghawak, ano, per, ilang tao per company ba, per platoon?
Yes, sir. Ano po, sir? Um, depende po yun kung anong movement po yung itatry.
Mm.
So, ang nagiging process niya, mag-demo muna sila.
Mm. Mm.
Then, after nun, bigyan lang ng ilang minutes na break. Tapos, per company po, itatry namin i-simulate yung mga ginawa nila.
Mm. Ano ang mga drills nyo? Per, per platoon or per squad?
Per platoon, sir.
Per platoon siya.
Yes, sir.
Okay, so walang squad level.
Meron po, pero ang squad nila dun, sir, ang tawag nila section.
Ah, section.
Section, sir.
Okay. So ngayon, puro mga N C Os ang karamihan na nagtutok sa inyong training, correct?
Yes, sir.
Ta- tama ba yan?
Except, sir, sa classroom instruction, sir.
Ah, sa classroom instruction may mga officers.
Puro officer, sir. Yes, sir.
Ah, okay. So ngayon, ah, di ba may junior, may senior?
Yes, sir.
I-describe mo yung relationship as i-compare mo dito sa atin na may senior, may junior, anong anong diferensya and paano ba ang pagtrato nila sa kanilang mga juniors when it comes to say uh, yung treatment, yung ito yung junior ko, kapag junior ka man, sa senior paano?
Yes, sir. Yes, sir. So, initially, pag ah, dadating yung junior ng mga senior, bu- sa atin kasi may ina-assign, sir, ng mga squad leader and assistant squad leader.
Mm. Mm. Mm.
So, ang nangyayari doon, meron naman understudy and overstudy.
Mm.
So, one is to one ratio.
Mm.
Ang junior is yung understudy ng overstudy na senior.
Mm. Mm.
Bali, may soft landing din silang tinatawag.
Mm. Mm.
Ituturo muna lahat ng basics, courtesy, kung paano dapat magkilos sa mess, sa daan, yung squad movement.
Mm. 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 So yung mga kuan, yung mga military courtesies, uh, traditions, ano yan sa in processing ba 'yon?
Yes, sir.
May tinatawag na in processing yung bago mag-start ng training?
No, sir. May soft landing lang po talaga sila, sir.
Along the way na. May reception ba sila? Wala.
None, sir.
Wala na reception, di ba?
None, sir. Hindi na po siya uso.
Sa atin lang yata pauso ng reception eh.
No, sir. Yes, sir.
Oo, sa atin sa atin lang wala, hindi ko nakikita sa ibang bansa eh.
Yes, sir.
Oh, so may wala silang reception. Ngayon, um, May senior ka, may junior. May minamalas din pa ang mga junior sa, sa mga seniors?
Yes, sir.
Na how do they do it?
Sir,
Kung may correct ka, man, nagkamali, ganun.
usually yung nagiging kamalasan dun is part din ng pagtitrain sa'yo sa mga ipapas mo na physical training.
Mm. So, pag mamalasin ka, kunwari may ipa-exercise, may purpose siya.
Yes, sir, meron, sir.
O, halimbawa, i-describe mo.
Halimbawa, sir, pag nahuli kami minsan na pangit yung appearance namin, yung damit namin na may mali.
Mm. Hindi na malansya.
Yes, sir, ganun.
Oh.
Papatakbuhin kami niya ng Battalion Zero within two minutes or one minute, depende.
Gaano kalayo?
Parang, sir, mga four hundred meters.
Ah, hindi naman isang kilometro, dalawang kilometro.
No, sir.
Oh.
No, sir.
So, anong purpose nun?
four hundred.
Anong P F T nila? Parehas ba sa atin?
Yes, sir. Kasi ang ang purpose nun, kailangan kasi talaga dun, sir, mabilis yung tumakbo. Kasi ang may P F T dun na one hundred meter sprint, kailangan mo siya ma-finish ng fourteen seconds.
Mm. Mm. Mm.
So, yun po yung mga nagiging purpose.
Mm. Mm.
Tapos, sir, meron din kasi siyang I F T. So, minsan, pag nasa loob lang kami, individual fitness test, sir.
Ano yung I F T? Mm.
Ano siya, meron kasi siyang part na parang front roll, ganun, na kailangan mo rin siya ipasa na dive roll.
Mm. Mm.
So, minsan yun yung nagiging,
So minsan, ginagawa nilang parusa kung ano yung event doon sa ano.
yung kailang, yes, sir, kung anong kailangan mong gawin na ipasa na test para din.
Meron bang kagaya sa atin na masi-masi, ah, ganito, one thousand squat rush, one thousand, uh, ganito, kahit anong one thousand na lang hanggang sa one to sawa tawag.
Walang one to sawa, sir, pero minsan magsabi yan sila na ano na four hundred ganito, four hundred ganyan.
Walang ganon. Hmm. Pitik tenga, sampal, ha?
No, sir. Walang manhandling, sir.
Anong mangyari kapag may nananakit?
Ah, nare-report, sir, sa adjutant agad.
Pwede silang matanggal.
Yes, sir.
Okay, so mahigpit sila sa no to maltreatment.
Adjut, yes, sir. No man, yes, sir, no manhandling. Saka lagi po may umiikot, sir, ng mga parang O C po.
Hmm.
Sila yung nagmo-monitor din ng mga C C T V sa bawat, ah, yes, sir.
Hmm. So may C C T V kagaya sa atin.
Yes, sir, there is.
Okay. Oh, actually, sa dito sa Officer Candidate School, uh, for the first time in uh, twenty twenty-two, my first project was the implementation of the C C T V system dahil yan, isa yon sa aking reference uh, when it comes to maltreatment and hazing practices o kung anong mang mga power tripping na ginagawa sa mga kadete noon. Uh, wala sa loob ng kwarto pero sa mga hallways, sa mga public places ay uh, meron akong nakalagay na mga C C T V, including inside the mess hall. So, sa kanila doon, may C C T V, may naka-duty. Sinong naka-duty sa C C T V?
Um, yung ano po, sir?
Kadete o ano?
No, sir.
Hindi?
Officer, sir.
Ah, mga officers.
Yes.
Alright. Um, sa pagtuturo doon sa classroom, mga officers karamihan,
Yes, sir. Officer po lahat, sir.
paano sila magpa-exam sa atin? Ay, kung i-compare mo sa atin at saka sa kanila, at ano yung advantages?
Ah, yung exam dito kasi, sir, nung nandito pa po ako as yung previous class ko, ano po siya, sir, parang objective siya.
Mm.
So, true or false, then what, ah, fill in the blanks, parang ganun po.
Mm. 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 Mm.
Pagdating mo dun, meron lang silang ten points or twenty points na objective, pero lahat na siya essay.
Mm.
Tapos meron na rin mga situation, situational, parang if you're a platoon commander given this, blah, blah, blah.
Mm. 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 Yeah.
Ganun po, ipapa-explain sa'yo anong gagawin mong movement, anong technique, ganun po siya.
Ah. Ah, ah. So mas, mas, ah, makikita kung naintindihan mo yung concepts and how you articulate those concepts through written, ah, written exam.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Meron din bang say ipa oral exam? Like yung concept ipa-kwento sa'yo, anong naintindihan mo diyan?
None, sir. Wala po, sir, pero puro papel po talaga siya.
Ah, puro papel.
Puro essay, sir. Kahit I T subject namin, papel yan. Kahit radio tech namin, papel pa rin po yan siya.
Mm. Ah, anong experience mo about the food? Kasi alam natin, yung mga Indian, mahilig sa curry, maanghang, iba yung kanilang timpla. Minsan-minsan, masarap naman, pero minsan hindi mo matiis yung anghang, napakarami lang spices. Anong, ah, experience mo doon and, ah, maybe funny experience about the food? Kasi challenge yun, di ba?
Yes, sir. So, ako po, ah, nung una, parang kaya naman po siya kainin.
Mm. Mm.
Pero minsan po may mga luto sila na sobrang anghang po kasi different yung level ng spice nila eh.
Oh, oh. Mm.
Sa atin po yung maanghang dahil lang sa sili.
Oh. Eh kung taga Bicol ka, walang problema yun.
Hindi, sir, iba rin yung po yung anghang nila, sir eh.
<laughs> Oh, iba?
Ano, parang sili yung sa atin, sa kanila dahil sa different spices kaya lumalabas yung ganong klase ng anghang.
Oh. Oo, yung tipong lalabas sa ilong mo yung ano, parang
Yes, sir. So, nagkakaproblema yung ibang foreign cadet namin, usually yung galing Africa.
oh. So anong ginawa nung nagka-problema ang ibang mga foreign cadets sa food?
Nagkaroon kami, sir, ng call with the commandant po ng academy.
Mm. So open sila, the commandant, uh, you can approach the commandant anytime.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm-hmm.
With commandant and adjutant.
Just like here. No?
Yes, sir.
Oh, I, I am always ready to face my students.
Very hands-on, sir. Yes, sir.
Oh. Mm.
Yun po. Ah, so, nag-suggest po na i-separate na lang ng table yung mga foreign cadet wherein yung mga pagkain is less spice or no spice at all.
Mm. Mm. Oo. Oo. Ah, yung, yung mga playbook doon, meron bang yung kagaya dito dati na mayroong move, move it snap, ganyan? Head up, chin.
None, sir. None, sir.
So if you are trained on how to stand erect, just like a soldier, paano kayo tinuturuan?
Yes, sir. Ano lang po, sir?
Pinapa-bridge ba sa atin? Kasi dati may bridge eh.
No, no break, sir. Pero pag sa mess po, pag mga bago, mga junior pa lang, nakaupo lang din sila, hindi rin full na upo.
Mm. Mm.
Hindi sila sumasandal din.
Mm.
So, bawal din sumandal, sir.
Bawal lang sumandal. Which is parehas lang sa ginawa natin.
Parang may ano lang din, sir. May space lang din sila na i-occupy sa chair.
Mm. Tapos, uh, gaano katagal kayong kumakain?
Nasa mga fifteen minutes, sir.
fifteen minutes lang.
Yes, sir.
Uh, self-service, may nagsiserve.
Ah, minsan, sir, self-service, pipila kami, tapos magkuha ng pagkain. Minsan din naman may mga naka-reserve na sa table.
Paano pag kulang, gusto mong humirit?
Bawal, sir.
Tatayo ka.
Pag ano, sir, pag
Pagkuha mo, basta sakto na dapat yan yung maubos mo.
pag junior kasi, sir, medyo binabantayan pa ng mga senior yung pagkain.
Oo, oo.
So, hindi pa kami allowed bumalik.
So mahigpit pa rin na, meron ba sila? Ang, ang kanin, huwag halo-halo, may placement, tapos mayroong tinidor, kutsara, at saka knife.
Yes, sir. Yes, sir. May placement pa rin, sir, ng food. Yes, sir. Knife. Yes, sir.
Okay.
Then, may tamang process pa din ng pagkain ng rice, ng pasta, ng chapati.
Ah, yung, oo, so yung, yun yung table etiquette na sinasabi na Dati dito sa O C S, ginagawa mang tanga ganon-ganon, wala nang ano, snap-snap, pro sigaw dito.
Yes, sir. Yes, sir. Snap and snap, sir.
Walang sigaw doon.
No, sir. Bawal sumigaw sa mess kasi ang sabi nila ang mess is, ang ibig sabihin ng I doon, equal status.
Sa mess hall. Equal status.
Yes, sir.
So, pag, hindi, that is not the place for training ng sigaw-sigaw na panggera. Training yon for social graces. Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir. Kasi may mga social nights din, sir.
Hmm. Hindi maintindihan ng iba eh. <laughs> Yung mga iba gusto yung gawing tanga eh. <laughs> Ha? So, I have been to uh, many countries around the world, many uh, militaries, and uh, I was able to observe. And uh, that's why I also wanted to know, kasi na-observe ko rin ang Indian uh, Army, pero sa United Nations.
Yes, sir.
No? Kita ko yung mga traditions nila, how to do it, pero hindi yung from the context of a military training, but actual deployment. Nakita ko yung discipline nila, respect for seniors, so matindi talaga.
Yes, sir.
So anyway, um, ano ang take away mo na tipong pwede mong i-share sa public?
Ang take away ko na i-share sa public is pag ikaw po yung na-deploy ng mag-isa pa sa ibang lugar, ang hindi man talaga siya actually mahirap kung marunong ka lang makipag-socialize din.
Mm. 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 Mm.
Kasi sila man din yung lalapit sa'yo parang makipagkilala.
Mm. Mm.
Kailangan lang din talaga natin maging open kasi magkakaiba talaga tayo ng religion, ng beliefs.
Mm. Mm. Mm.
So, yun lang po, ah, parang be more approachable, socialize.
Mm.
Yun po, parang makapil-, makapag-build ng connections.
Either Hindu or Buddhist sila, tama?
Yes, sir.
Tama ba? Or Sikh, Sikhism.
Buddhist and ano, sir? Sikh, sir. Yes, sir. Yung may mga pero
Ah. Ngayon, paano kapag yung ikaw Christian, meron ba, paano kayo magsimba doon?
wala kaming Sunday service dun, sir.
Wala.
Wala po.
Sila, meron din silang parang religious service?
Wala din, sir. Ang iba po, ina-allow pag nagpapaalam sila, sir. Yung mga Sikh, sir.
Ah, oh, okay. Kunwari, may Muslim, may Muslim classmate kayo.
Yun, sir, ini-excuse sila, for example, Ramadan, may ini-excuse sila sa mga days na kailangan nila magsamba.
Ah.
Yes, sir.
Ano pang isang take away mo, uh, say, uh, about leadership? Sige daw.
Sir, uh, about, yes, sir.
Pagdala ng tao.
Sa pagdala man ng tao, sir, ang magandang culture nila dun is, uh, kahit po, yung pag, may tinatawag kasi kami doon end of term.
Mm.
So, pag end of term yan, parang nire-regard na rin ng mga senior officers yung mga graduating or passing out cadets as member na nila. So, yung brotherhood, ang parang wala tayong ganun na event, sir.
Mm. Anong kaparehas sa atin? Meron. Acceptance ceremony.
Accept, yes, sir.
Uh, meron tayong acceptance ceremony which is also the first time na ginawa natin sometime in twenty twenty-two na i-accept siya sa officer corps.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, tapos pwede na magtagalog, pwede na mag-join din sa mess.
Yes, sir. Parang iyon din.
So meron ngayon ganun ang tawag.
Yes, sir.
Anong tawag?
Parang yung end of term, sir.
End of term, hindi sa ceremony.
Parang, hindi, sir.
Parang walang palatandaan na by this time pa, ito na yung gagawin natin.
Tradition lang siya, sir. Yes, sir. Wala, sir. Pero parang automatic na yun pag nag-start na yung end of term or E O T na tawagin.
Oh.
Ano na yun, sir? Parang ang turing na sa'yo ng mga senior officer brother na rin talaga, sir.
Hmm, parang tenyente ka na rin. Oh, parang tenyente ka na.
Yes, sir. Parang hindi rin nila tinitingnan na junior officer, senior officer.
Oh.
Basta pag part ka ng army namin, kasama ka namin nagde-defend, kasama ka namin lumalaban para sa bayan.
Oh. Oh. Oh, oh. Paano nila tinuturo yung character building at saka yung warrior ethos?
Matindi dyan eh, kasi they have an ac- active conflict with uh, with Pakistan, for example, di ba?
Meron. Yes, sir.
Mm.
Usually, sir, meron kasi kaming mga tinatawag na drill instructor.
Mm.
Yan sila, sobrang higpit niyan nila mag-check ng, ng ano namin, ng military, military bearing namin.
Mm.
Tapos sila rin nag, nagtuturo sa amin nung together with the platoon commanders, company commanders, ng mga warrior ethos.
Mm. Mm. Anong tawag niyo sa mga, ano, yun nga, sub ang tawag niyo.
Yes, sir.
So sila primarily ang nagtuturo sa pre-entry training.
Yes, sir.
Tama?
Yes, sir.
Hindi officers.
No, sir.
Yung nagtuturo na how to stand erect, paano mamalansa, paano...
Yes, sir.
Ang N C O, correct.
Yes, sir.
Uh, that is actually my effort at the Officer Candidate School, yung na-recommend ko na magkaroon dito ng uh, training company, no? Uh, kasi nakita ko yan sa United States para to maintain the same standard.
Yes, sir.
Hindi yung may bagong dating, anong imbento niya, course director, anong imbento niya. Mayroong training company, they will look at the same doctrine and be capacitated uh, paano magturo, how to communicate, at sila yung maghubog sa ano, ang tawag doon, N C O cadre.
Yes, sir. Yes.
Anong tawag nila sa mga N C O? Drill instructor lang.
D I, sir. Tapos meron pong demo company.
Demo ka. Oh, meron sa drill instructors, merong demo company.
Yes, sir.
Yan yung training company na meron ding mga drill instructors. That, that is uh, what we are proposing to the Philippine Army to come up with such uh, to ensure na talagang mas ma-improve pa on the way we conduct training dito sa Officer Candidate School.
Yes, sir.
You graduated as the number one among the foreign uh, cadets of uh, Chennai sa Officer Training Academy.
Yes, sir. Yes, sir.
Ikwento mo, paano mo nagawa yan?
So, initially po, ang target ko talaga since, ano po, ang sabi kasi sa akin, madali na daw ako pag nag-join ako sa ano.
Mm. Mm.
So, gawing worth it yung pagka-delay. So, kailangan, yes, sir.
Mm. Lagi ka nag-aral? Ha?
Yes, sir.
Pinag-igian mo mag-aral?
Yes, sir. Ako lang po yung foreign cadets doon na walang foreign cadet doon, both senior term and junior term nung time ko na walang naibagsak na kahit anong papers.
Ah. Ah. Sila nag ano, bagsak?
Sila, anim lang yung naipapasa nilang subject.
Oh, or may retake?
Kasi sir, pag, yes sir, may retake po.
Paano kapag tigok ng tigok ng tigok? Paano yan? Mayroon ba silang diplomatic?
May remedial sila, sir.
Pag-graduate pa rin?
May remedial din sila, sir.
<laughs> Wala silang tin- tinatanggal? Sa atin kasi, pag tigok, uh, meron man tayo remediation.
Wala masyado, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos pag hindi talaga, tig- turn back. Tama ba?
Yes, sir. Especially, sir, kasi pag foreign cadets kami, hindi kami exempted sa military history nila, sa current affairs in Indian relations.
Mm, mm.
So, mostly ng mga F O Cs.
Mm. So inaaral niyo rin yung ano, yung problema sa Kashmir.
Yes, sir.
Yes?
Kahit yung battle nila ng Indo-Pak War, yan.
Ah, ito, uh, inaral nila yung ano, yung pag uh, paghiwalay ng East Pakistan.
Yes, sir.
Ha? Na ngayon ay Bangladesh.
Yes, sir. Pati, yes, sir. Ang liberation ng Bangladesh.
nineteen seventy-one, nineteen seventy-one.
Yes, sir. Liberation of Bangladesh.
So inaral niyo rin yung uh, pag uh, salakay ni Alexander the Great doon.
Yes, sir. Pati yung pagkay Dalai Lama, sir.
Tama? Kay Dalai Lama.
Yes, sir.
Hmm. Yun, no, maganda. Oh, at least uh, you learn something and uh, uh, in a way while serving as uh, assistant uh, uh, tactical officer and staff officer here, you can bring some of the lessons, no? Uh, and right?
Yes, sir. So yun, sir, bukod po dun sa, kasi overall siya na order of merit, so hindi lang siya sa academics.
Mm. Oh.
So kailangan din mag always pass sa mga P T.
Mm.
So sa akin naman po, sir, nagkaroon ako ng dalawang merit certificates.
Mm.
Nag-compete din po ako, na, kaya ko po nakasama yung dalawa sa I M A.
Oh.
Kasi pinadala po kami dun as varsity nung O T A.
Anong laro mo?
Naglaro po kami ng volleyball.
Volleyball.
Yes, sir.
Player ka ba dati ng volleyball?
Dun lang din natuto, sir, kasi may sports program sila dun.
Ah, okay. Ah, okay. Okay. Oh, sige. Very good. Um, invite mo yung gustong sumali sa Philippine Army Officer Candidate School and uh, saying na ano, uh, may chance din na makapag-aral sa ibang bansa na kagaya mo.
So yun, to anyone na kabataan na gustong magsilbi sa bayan, uh, as military service, uh, as long as you're a college graduate, you're within the age of twenty-one to twenty-seven. So apply lang kayo sa Philippine Army Officer Candidate School and also have the same opportunity to, to see what's outside the Philippines, mga pag-study abroad, schooling. As long as you excel here in Officer Candidate School, you'll be given the privilege as well. Uh, join O C S, join the Army now.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.